Ah, kumusta kayo mga girls? Ayos lang ba kayo dyan? Uy, sorry. Come on! Come on, girls! Come on! Come on! Come on! Uh, yung mga baka naming mabilis sumunod pag tinatawag, lalapit na kaagad. Oh, yan na sila. Lalabasan na para makakain na naman ng ano, bagong damo. Saka makainom din sila dahil walang tubig sa ano eh, paddock na yan eh. Bali, dinaan lang sila dyan.